Woo! Piyok-piyok pa. <laughs> Good morning mga tol. So ayun, dapat Domsa ulit kami ngayon pero wala daw si Choco. Mga tanghali na rin nagising. Mga past 5 na ako nagising. Medyo pagod lang. Bawi lang din tulog. So ngayon, sabi ni Chris, akyat daw kami ng Cabrera na lang. So sila malapit-lapit lang doon. So mag-iintay talaga <laughs> sila sa akin kasi ito nga, Marikina pa tayo galing eh. Yeah. Yun. Quickie ride lang naman. Cabrera papuntang Taktak. The usual. So yun. Padjak muna ako ulit mga tol. Let's go! Ay! Hindi pa ako pauwi. Pero babalik ako sa bahay. Tayo na wala akong helmet. Ay! Sa dami ng makakalimutan mo, helmet pa. Yun. Mamaya ulit. Let's go! Nga back on the road. Dami mong makakalimutan. Helmet pa talaga. Raulo. Ayun, medyo naging ulyanin ako lately. Dami kong naiiwan. Alam ng mga kaopisina ko eh. Tumatanda na talaga tayo. Pero yun nga, isa sa mga bagay na naaalala ko naman. Nung literal na nagsimula akong bike to work. Bike to work lang talaga lang. <laughs> Bike to work lang talaga ako nun. Hindi ako namamasyal masyado. Pag weekend di naman ako nagra-ride. So, bike to work lang, literal. Tapos nung nakilala ko yung mga punyeta riders at Damuho sa MVCP, yan. Diyan na nagsimula yung mga long ride, long ride. Maahon naman ako dati pero hindi palagi. Tsaka feeling ko parang ang hirap-hirap naman. Hindi ko pa siya na-enjoy nun. Parang nito na lang, nung tumagal na. Hindi ko alam kung dahil sa sanay na ako na magbike or siguro parang dahil yun, medyo tumatanda na tayo. Wala na tayo sa kalendaryo. Kaya go lang ng go hanggat kaya pa ng katawan natin. So yun, paspasan ko muna to para hindi sila masyadong matagal magantay sa akin kasi sobrang lapit lang talaga nila dun sa Cabrera. Yun, mamaya na lang ulit mga tols. Let's go!
Whew! Ito yung consequence na nagra-ride ng tanghali na. Sobrang traffic. Mas madali sana yung sumulong ngayon pero yun na yung napag-usapan namin, Cabrera. Kasi pala mga tol, share ko lang, gamit kong bike ngayon, hindi sa akin, kay Kuya Chris, sa pinsan ko. Medyo nakatambak na daw, so hiniram ko muna para magamit. Maka-experience lang ulit ng modern na mountain bike. Bawi na lang ulit pag nakaluwag-luwag. Ayan, paspasin ko muna ito. Sampa muna ako sa... Ito muna ako sa totoong daanan ng bisikleta. Phew! Buti na lang maluwag-luwag. Nasa kabila yung traffic. Yun, going back dun sa kwentong ahon ko mga tol. Dati sobrang takot talaga ako sa ahon eh. Gagawin ko naman siya, pero sundot-sundot lang, hindi palagi. Kahit na lumulong ride naman ako nun. Pero lately ko lang na-realize yan, nung nakakasama ko na si Melong, si Papi Choco, tsaka si Chris. Yan, sarap palang umahon palagi. Tapos napansin ko, malaki pa rin naman ako, pero napansin ko may mga damit na ako na nasusuot ulit. Dati kasi literal na commuter lang. Commuter talaga. Tapos sundot lang yung mga ride-ride na pasyal. So pinaka-purpose dati nun, yun nga, bike to work, bibili sa grocery, sa tindahan. Yun, pinaka-pakondisyon ko na siguro yung bike to work kasi may ahon din naman pagpapasok ako. So yun, ngayon, na-realize ko nga, sobrang sarap pala talaga na umahon na ahon. Tsaka hindi ko magagawa yung ibang bagay o ibang lugar, hindi ko mapupuntahan. Hindi dahil sa mga nambubuyo sa akin. So ayun, maluwag yung kalsada. Makapaspas na. Mamaya na lang ulit. Let's go!
Iwan ako ni Chris. Lakas. Pero ito, dahan-dahan lang. Medyo 3 linggo din akong hindi mapadyak ng matino. Kasi gawa ng ulan, may lakad. Pero ito, walang tukod. No excuses. Dahan-dahan lang. Yee! Kaya ulit. Let's go! Yan si Chris, oh.
Yo, what's up?
Sabi ni Chris, last week daw, nag-solo kasi siya, di ako nag-bike last week eh. Kinargahan niya. Anong pakiramdam mo, Bok? Pagdating dito?
Pagdating ko dito sa taas, nanginginig yung <laughs> laman-laman ko.
Yun. So kanina kasi tol, nagkikwento ako. Sabi ko dati nung newbie pa lang ako, siguro matagal, kahit hindi yung newbie. Takot ako sa ahon. Gusto ko chill ride lang, bike to work, pasyal, grocery. Tapos nung, yun nga, nung nasasama na ako sa mga tropa, sabi ko, sarap din pala pagdating mo sa taas. Andun yung bawi.
Lalo mamaya pag pauwi.
Yun ang pinakamasarap yung pauwi. Yun nga lang, medyo nenervyosing ka ng konti.
Yun.
Panis naman tayo kay ChinoBoi.
Eh. <laughs>
El Bulalakaw.
Kaya akong bulala ako kasi ang bilis ko daw. Feeling ko mabilis ako bumaba kasi mabigat ako.
Hindi, wala.
Nahahatak.
Wala ka lang din takot.
<laughs> Nasanay din siguro. Yun. Papapitik muna kami tapos magkakape. Mamaya ulit.
Alright.
Woo! Lusong na ah. Woo! Bye. Speaking of ahon mga tol, yun talaga yung reward kasi sarap ng lusong. Yan, si Chris, nantay ko sa ngayon. Naiwan ako sa ahon kanina kasi wala sa kondisyon, pero ito, nauna tayo sa lusong <laughs> syempre. El Bulalakaw. Yun, nantay ko lang si Chris tapos yun, diretso na ako pa uwi. Kaya ulit, let's go! Yan na siya oh.
Elbow. El Bulalakaw, walang tropa.
Sarap pre. Ang tawag dito, nakakatuwa lang lumusong ng Fred. Diore ba naman yung preno ng pinsan ko?
Confident, confident.
Wala akong kaba-kaba. Ano? Next week ulit.
Ingat. Next week ulit.
Ingat, ingat.
Bye guys.
Woohoo!
Sige, ingat pre.
Ingat. Woo!
Junction na tayo ulit mga tol. Hindi pala kami Cabrera umahon ni Chris. Sa Tikling na lang kami umahon kasi tanghali na. So next time siguro, matuloy na yung Domsa na hindi ko pa naaahon, nalusong ko lang. Ayun. So kada magbabike ako mga tol, dami kong naiisip na mga bagay-bagay. Kumbaga naglalakbay din yung utak mo eh. Kaya siguro nasasabi ko sa mga kaibigan ko na yung pagbabike ko is, although physical siya, nakakapagod, pero ito yung ano ko eh, ito yung pahinga. Kasi nakakapag-isip ka. Kumbaga sabi nga ni Chris kanina, parang me time mo siya. So ayun, siguro mga naisip ko lang base sa mga kwento ko ngayong araw na to. Unang-una, wag kang matakot sumubok. Kasi yun nga, sa ahon, di ba? So, may relate mo din siya sa buhay-buhay eh. Kasi dati, sobrang takot ako sumubok ng mga bagay-bagay. Siguro dahil lagi ako nasa comfort zone ko, alaga ka ng magulang mo. Pero yun, dapat subukan mo rin eh. Meron kang limitasyon sa sarili mo, tas kung sa ahon naman, sa katawan mo, may limitasyon ka. Pero huwag kang matakot sumubok. Diba? Hindi mo naman malalaman kung hindi mo susubukan. Tapos, yun, isang napag-usapan namin ni Chris kanina habang nagkakape kami, yung tungkol sa brand ng bike. Although, syempre, pag branded talaga, mas, ano siya, mas maganda, mas matibay, mas, yun nga lang mahal, diba? Pero, yun nga, nakwento niya, isang tropa niya, nagbenta na ng bike, tapos sumama lang sa kanila, pinahiram lang ng mountain bike na mumurahin lang yung pyesa. Kumbaga sobrang entry level. Pero, iwan sila sa ahon. So, oo, siguro, kadalasan, minsan nasa tao din yan, wala sa bike na gamit mo. Medyo madali akong mabudol nun sa mga mamahaling bike. Kaya ayun, syempre, na short-short din sa mga budget-budget nung mga panahon na ipipilit mo yung gusto mo. Tapos yun siguro yung related doon, huwag mo ipilit pag hindi pa kaya. <laughs> Parang sobrang contradicting doon sa kanina. Pero yun, in terms of finances, kasi ako, sobrang hanggang ngayon, nagbabawi ako. Kasi may mga bagay na pinilit ko kahit hindi pa kaya. Well, yun nga, madali naman kasing magbuo ng bike kung may pera ka eh. Pero yun lang naman. So, subok lang ng subok at pag hindi kaya, huwag ipilit. Yun, dito ko na siguro tatapusin to mga tol. Medyo traffic. Hirap ng ano, hirap mag balabalanse. Puro malalaki pa yung katabi natin. Yun, hanggang sa muling kwentuhan mga tol. Ay, sarap umahon. Hanggang dito na lang mga tol. Hanggang sa muli. Paalam!